Ay nako mga kapare, ang sarap ng umaga pag ganito ang gising mo. May kape ka kagad. Pero bago yan, ito muna ang nangyari. Ay nako mga kapare, ito late na naman ang aming gising. Ginigising na nga kami ng alaga naming aso. Anong oras na ba?
What?
Alas onse na pala. Kagaya pa rin kahapon. Ayan na, ito nang nagmamadali na kaming bumangon at marami pang gagawin. Ay, ang buhay nga naman talaga ng mga mayayaman, no. Sila lang yung masarap ang buhay, ano. Ay, ito na mga kapare, mag-uumpisa tayo sa hugasan. Napakarami na namang tambak. At ang akin na namang misis ay maglalaban na naman nakakadami-daming labahan. Ayan na, dalawang kaing na. Hindi ko alam kung ilan ba ang nagtao dito nakatira, bakit napakaraming labahan. At ako naman habang naglalaba si misis ay nagtitiklop ng higaan. Dahil yung isa kong anak ay hanggang ngayon ay tulog pa. Ayan oh. Ay, wala man lang pakiramdam. Kahit gisingin mo, ayaw pa rin bumangon. Natulog lang uli. Ay nako, talaga naman ang buhay, oo. Dahil ganyan talaga ang buhay pag ipinanganak kang mayaman, 'di ba mga kapare? Ang ngayon, eto na ako, mag-uumpisa na ako sa aking hugasin. Kasi hindi ko naman pwedeng iaasa lahat kay misis. Kawawa naman ako pag siya lahat ang gumagawa, di ba? Eto kapare, binibilisan ko na nga dahil gusto ko nang magkape. At ito, inuutusan ko na nga ang aking misis na magtimpla ng kape. Pero inayos niya daw muna ang mga notebook ng aming mga Junakis dahil malapit na raw ang pasukan. Ito na nga, pinagtitimpla ko na siya ng kape. Ay nako, ang sarap ng buhay pag ganito kahit mahirap, basta ang mahalaga, magkasama at nagtutulungan. Ayan po mga kapare, oh. Si misis nagtitimpla ng kape at gusto ko magluto siya nung kagayang kahapon na niluto namin. Yung ginawa niya na matagal nang nakabaon sa rep, pero okay pa naman kasi kahapon akala ko may lason na. Pero okay pa, hindi naman tumirik ang aming mga mata. Ito na, magluluto na ang aking asawa. At medyo binibilis-bilisan na rin namin ang aming mga kilos dahil kami ay may pupuntahan pa. Nung nakaraan kasi ay pumunta kami sa ospital ng Manila dahil may schedule ng mammogram ang aking misis dahil meron siyang konting maliit na bukol sa kanyang breast. At noon nga ay pina-ultrasound na namin, tapos nag-request na naman uli ng mammogram. Kaya nagpamammogram na naman kami. At mamaya daw ang resulta, kaya pupuntahan namin. Babalikan namin, kukunin namin ang resulta kung ano ang gagawin sa kanyang breast. Ito na nga, nagluluto na nga si Missus At sabi ko nga, sana maging maayos din ang misis ko. At ito na, malapit na maluto ang lahat. At mag-uumpisa na kami magkape. Ito na mga kapare, nandito na ang aming kape at ang hinanda niyang pagkain para sa aming almusal ng alas onse ng umaga. Palagi na lang ganyan. Late kami palagi nagigising. Bakit? Dahil late din naman kami kasi natutulog. Nag-i-edit pa kasi ako bago matulog. Kaya matagal kami matulog mga kapare. At napupuyat pa dahil sa kasasaway ng aming mga junakis dahil ang tagal din matulog. Eto na. Ang sarap ng aming almusal. Ming, laway-laway ka muna dyan, Ming, ha. Hindi kasi ito pwede sa'yo eh. Hindi mo naman to kinakain. Mm, ang sarap oh. O, diba?